Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa buti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na dapat pakinggan ito ng mga kalalakihan. Ano ang tatlong wish ng isang lalaki na gawin sa kanya pagdating sa kama mga kasawi? Una mga kasawi is makaranas ng iba't ibang foreplay. Ayan, kapag ka once ang isang lalaki, kayo ay hindi pa kayo masyado nagsasama, kumbaga G F boyfriend mo pa lang siya. Alam nyo ba, minsan sila ay nangangarap, ayan, na talagang kapag nagsama kayo ay dapat mong gawin ito sa kanya, yung makaranas siya ng iba't ibang foreplay na ginagawa mo sa kanya. Kasi nga mga kalalakihan ay nagmo-moment din sila ng ganito mga kasawi, lalo kapag ka mahal na mahal nila ang isang babae, talagang nangangarap sila na sana someday makaranas ako ng ganito. Di ba minsan nakakapanood sila ng mga, alam nyo na yon, yung mga apps na ganyan talaga. Alam nyo ba, gusto din nila ito na ma-experience pagdating sa jugjugan mga kasawi. Ayan yung ating una na wish. Ang pangalawa mga kasawi is malakas ang U ng isang babae. Bakit nga ba napaka-importante sa mga kalalakihan na talagang makakarinig sila ng ingay ng isang babae pagdating sa jugjugan? Kasi mas lalo silang nanggigigil na ito ang gawin kasi nga mas napapalakas nila ang unang isang babae. Kasi nga syempre para sa kanila ay puntos yun kapag once ang isang babae ay maingay pagdating sa kama. Kasi feeling nila ay nagawa na nila ng talagang sobra-sobra ang kanilang pinaka-the best. Napapao nila na sobra-sobra ang isang babae. Ayan yung ating pangalawa na wish mga kasawi. Ang pangatlo mga kasawi is unti-unti silang hinahawakan. Alam niyo ba mga kalalakihan, ito ay nangangarap na sana unti-unti niyo silang hahawakan. Ayan. Yung dahan-dahan nakasama yung panggigigil. Pero kahit na nanggigigil ang isang babae, kailangan unti-unti nyo lang itong gawin sa mga kalalakihan. Kasi alam nyo ba mga kalalakihan, gustong-gusto nila na tinatat sila ng dahan-dahan para naman mas ma-realize nila na talagang masarap sa pakiramdam na ganito yung ginagawa sa kanila na pagtrato ng isang babae pagdating sa kama mga kasawi. Napaka-importante yun na dapat gawin ng mga kababaihan kasi mas lalo silang naiel. Mas feeling nila naaabot na nila yung rurok na sobrang sarap at kaligayahan mga kasawi kapag dahan-dahan nyo na hinahawakan ang mga kalalakihan mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na wish. At syempre hindi mawala yung aking advice sa topic na ito. Syempre lahat naman ng mga kalalakihan ay nangangarap ng ganito. Walang masama Kung talagang ito ay ma-experience nila kasi nga syempre masarap sa pakiramdam kapag sila ay nakakaranas ng kakaiba na trato ng isang babae. Kaya sa mga kababaihan ha, kung gusto nyo talagang ma-experience ito ng mga kalalakihan, pwede nyong i-apply ito sa kanila para mas lalo kayong mamahalin ng isang lalaki kapag once na nakuha nila yung kagustuhan nila pagdating dito mga kasawi. Ilamang po mga kasawi, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na po kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.